May aaminin ako sa'yo, hindi sila natatakot mawala ka. Ang kinatatakutan nila ay kapag nawala ka at wala kang hinabol. At kung bakit ganito ang reaksyon ng tao, may kinalaman yan sa isang bagay na hindi napapansin ng marami. Ang kapangyarihan ng pag-alis ng tahimik. Hindi yung pag-alis para magpaawa. Hindi yung pag-alis para magpaselos. Hindi yung pag-alis para mapansin, kundi yung pag-alis dahil napagod ka na sa mga hindi mo na dapat pinipilit. Kung nararamdaman mong ikaw ang laging umaabot, laging nag-a-adjust, laging sumusuyo, laging nagsusuporta. Pero kapag ikaw ang nangailangan, tahimik ang mundo. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya, mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado, at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Kaya tara, simulan na natin. Number one. Kapag ikaw ang laging gumagalaw, nasanay sila. May sinabi si Nietzsche, "We love the comfort of the familiar, even if the familiar is slowly destroying us." At ang masakit dito, minsan, ikaw mismo ang nagiging comfort zone ng taong mahal mo, kahit hindi ka man lang nila nakikita bilang isang taong may puso, may pangangailangan at may limitasyon. Kapag sanay sila na ikaw ang laging nag-a-adjust, sanay silang bumabalik ka kahit ilang beses ka nilang itinaboy. Sanay silang nagpapakita ka kahit ilang beses ka nilang nakalimutan. Sanay silang umiintindi ka kahit hindi ka nila binibigyan ng linaw. Unti-unti, hindi ka nagiging tao sa mata nila. Nagiging option ka lang. Isang bagay na pwede nilang balikan kapag convenient. Isang presensya na nandyan kahit hindi nila pahalagahan. At ang pinakamasakit, hindi nila ito sinasadya. Hindi nila ito ginagawa dahil masama silang tao. Ginagawa nila ito dahil tinuruan mo silang pwede ka lang nila baliwalain at babalik ka pa rin. Sa Stoicism, sinasabi nilang ang hindi mo pinoprotektahan unti-unti nawawala. Hindi mo pinoprotektahan ang sarili mong halaga. Hindi mo pinoprotektahan ang boundaries mo. Hindi mo pinoprotektahan ang emosyon mo. Kaya habang ibinibigay mo ang lahat, hindi nila nakikita ang effort mo, nakikita lang nila ang resulta. Isang taong laging nandyan. At ang taong laging nandyan, hindi hinahanap, hindi kinakatakutan, hindi pinapalagpas, hindi pinapalitan. At dito nagsisimula ang trahedya. Kapag mas pinapadali mo ang buhay nila, mas pinapahirapan mo ang sarili mo. You become predictable. At ang predictable, Madaling balewalain. Reality check. Hindi mo kasalanang magmahal ng totoo, pero kasalanan mong nagpapatuloy ka kahit wala ka nang natatanggap pabalik. Kapag paulit-ulit kang nagbibigay, paulit-ulit ka ring nauubos. At kapag ubos ka na, dun mo lang marirealize na hindi sila ang nang-iwan. Ikaw ang nag-iwan sa sarili mo. Kaya minsan, ang pinakamalaking regalo na pwede mong ibigay sa sarili mo ay ito. Ang tumigil, ang huminto, ang magpahinga. Ang hindi mo na kumilos kahit gustong-gusto mo, ang hindi mo na maghabol kahit mahal mo. Hindi ito rebellion, hindi ito silent treatment, hindi ito laro. Ito ang unang hakbang palayo sa pagiging background character sa buhay nila. Katahimikan lang, pero ramdam. Hindi lang nila, kundi pati ikaw. Number two, the psychological shock of your absence. Sa psychology, may isang konsepto na hindi napapansin ng marami, the sudden collapse of a pattern. Ito yung biglang pagkawala ng isang bagay na araw-araw nilang nakikita na hindi nila kailanman pinahalagahan hanggang nawala. Tulad ng ilaw sa kwarto, hindi mo pinapansin araw-araw. Pero kapag bigla itong namatay, hahanap-hanapin mo yung liwanag na hindi mo naman binigyang pansin. Ganyan ka rin sa buhay ng ibang tao. Ikaw yung ilaw na hindi nila napansin. Ikaw yung init na hindi nila pinahalagahan. Ikaw yung effort na hindi nila ninamnam. Pero nung bigla kang huminto, doon nila naramdaman ng lamig. Halimbawa, araw-araw kang kumakamusta. Araw-araw mong inuuna sila. Araw-araw kang nagbibigay ng time, attention, support. Pero nung hindi ka nag-message, nung hindi ka nagparamdam, nung pinili mong maging tahimik, may maririnig kang napakabigat na tunog, ang tunog ng katahimikan mo na tumama sa konsensya nila. At ang katahimikan mong yan, nagiging salamin. Pinapakita nito kung ano ang nilagay nila sa relasyon niyo. At minsan, nakakagulat ang reflection. Wala pala talaga silang ibinigay. Sa Stoicism, sinasabi ni Epictetus, when someone is forced to see the truth, they resist it. Kaya kapag hindi ka na naghabol, kapag hindi ka na nagre-reach out, kapag hindi ka na laging available, hindi ikaw ang hinahanap nila una. Hinahanap nila yung dating access na nawala. At dito pumapasok ang pattern interrupt. Ang utak nila nagpapanik. Hindi dahil namimiss ka nila agad, kundi dahil hindi na sumusunod sa script yung mundo nila. Para itong alarm na biglang tumunog sa kalagitnaan ng tulog. Ginugulat ka, ginigising ka, pinapaisip ka. Bakit siya tahimik? May problema ba? Ayaw na ba niya? May iba ba siyang kausap? Bakit parang hindi na ako priority? Ironically, kahit wala kang ginagawa, ang dami nilang iniisip, ang presensya mo minsan hindi gumagalaw sa kanila, pero ang pagkawala mo, yun ang gumigising sa kanila. Ang katahimikan mo, nagiging tanong. At sa tanong na yon, hindi sila sigurado kung gusto nila ang sagot. Number three, Hindi lahat ng umaalis, umaalis para mang-iwan. Ito ang hindi nauunawaan ng karamihan. Kapag umiwas ka, kapag tumahimik ka, kapag hindi ka na naghabol, hindi ibig sabihin sumuko ka sa pagmamahal. Ang ibig sabihin madalas, sumuko ka sa paulit-ulit mong pag-aabuso sa sarili mo. Hindi lahat ng paglayo ay kawalan ng pagmamahal. Minsan ang paglayo ay isang uri ng pagmamahal, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Minsan kasi nagiging cycle na ang relasyon. Ikaw ang laging naghihintay, ikaw ang laging sumusuyo, ikaw ang laging nagpapakababa, ikaw ang laging handang magpatawad kahit hindi sila humihingi ng tawad. Ikaw ang laging umaabot sa taong hindi marunong sumalubong. At habang paulit-ulit mo itong ginagawa, unti-unti mong kinukumbinsi ang sarili mo na siguro ganito talaga ang pagmamahal. Siguro kailangan ko talagang maghintay. Siguro ako ang dapat mag-adjust. Siguro isang araw marirealize niya ang halaga ko. Pero ang hindi mo nakikita ay ito. Hindi ka nagmamahal, nagpapakasakit ka. At uh, may malaking kaibahan ang dalawa. Sa silent suffering mo, maraming beses mo nang sinigaw ang pangangailangan mo. Pero sa sarili mo lang, hindi nila marinig dahil sanay na sila. Sanay silang ikaw ang gagalaw. Sanay silang ikaw ang hahabol. Sanay silang ikaw ang mag-aabot ng kamay, habang sila, ni hindi man lang ginagalaw ang daliri. Kaya minsan, tumigil ka. Hindi dahil wala ka ng pake, kundi dahil napagod ka nang makita kung paanong ikaw na lang ang lumalaban. Tumigil ka para makita kung lalakad ba sila papunta sa'yo. Kapag hindi ka na nag-e-effort at sa katahimikan, nagpapakita ang katotohanan. Kung lalapit sila, may laban pa. Kung hindi sila gagalaw, wala kang pinanghahawakan kundi ilusyon. Sabi ni Plato, "What is truly yours will find its way back to you." Pero bihirang sabihin ng mga tao ang karugtong, "What is not yours will slip away no matter how tightly you hold it." Minsan, ang gusto mong hawakan, matagal nang wala sa kamay mo. Nilalabanan mo na lang ang katotohanan dahil mas masakit ang magsimulang muli. At ang paglayo, yun ang inaayawan ng puso mo. Pero minsan, ang tunay na pagmamahal sa sarili ay hindi yakapin ang gusto mo, kundi bitawan ang ayaw ka na. Number four. The Stoic rule, control what you can, release what you can't. Sa Stoicism, isa ang paulit-ulit na aral, there are things within your control and things outside of it. At karamihan ng sakit mo ngayon, galing sa mga bagay na pinipilit mong kontrolin kahit hindi mo naman kayang hawakan. Hindi mo kayang kontrolin ang puso nila. Hindi mo kayang kontrolin kung gaano ka nila mamahalin. Hindi mo kayang pilitin ang effort na dapat kusa nilang ibibigay. Hindi mo kayang turuan ang isang tao na makita ang halaga mo kung pinipili nilang hindi tumingin. At habang kinukulit mo ang mundo, habang pinipilit mong i-resolve ang hindi mo kontrolado, Unti-unti kang naubos, unti-unti kang nabubura, unti-unti kang nagiging anino sa sarili mong buhay. Pero narito ang masakit na katotohanan na itinatago ng marami. Hindi sila ang nagpapahirap sa'yo. Ikaw ang nagpapahirap sa sarili mo sa paghawak sa taong matagal nang umaalis. Pero heto ang maganda. Kahit hindi mo kaya kontrolin sila, may mga bagay na hawak mo pa rin ng buong buo, kaya mong kontrolin. Kung paano mo nirerespeto ang sarili mo kapag hindi ka na inuuna, hindi mo kailangang manatili. Kung gaano ka katapat sa sarili mong pangangailangan kapag pagod ka na, hindi mo kailangang piliting maging malakas. Kung paano ka umaalis kapag hindi ka na pinapahalagahan, hindi para magtampo, kundi para protektahan ang natitira sa'yo. Kung paano ka tumatayo kahit may nawawala, hindi dahil hindi ka nasasaktan, kundi dahil may mas malalim na misyon ka kaysa maghabol sa hindi ka naman kayang piliin. At ito ang hindi naiintindihan ng iba. Hindi ego ang pag-alis, hindi pride, hindi pagmamataas. Ito ay visor amin. Pag-amin na hindi mo hawak ang puso nila. Pag-amin na hindi mo kayang ayusin ang ayaw magpabago. Pag-amin na hindi mo kayang iligtas ang ayaw iligtas ang sarili nila. Pag-amin na hindi mo kayang pilitin ang isang taong hindi kayang suklian ang binibigay mo. Pero higit sa lahat, pag-amin na hawak mo ang sarili mo. At sa mundong puno ng uncertainty, yan ang tanging bagay na hindi dapat mawala sa kamay mo. Number five, bakit mas naghahabol sila kapag hindi ka naghabol? Sa psychology, may napakadelikadong mekanismo na pinapatakbo ng utak ng tao. Reactance, ang instinctive resistance sa pagkawala ng kontrol. Kapag may bagay na dati nilang hawak, tapos biglang nawala, nagpapanik ang subconscious mind. Hindi nila ito ginagawa dahil mahal ka nila, kundi dahil sanay silang nandyan ka, para itong laruan noong bata ka pa. Hindi mo naman ito tinitingnan araw-araw. Hindi mo ito pinapahalagahan. Pero nung naglaho ito sa ilalim ng kama o nawala sa bakuran, bigla mo itong hahanapin. Hindi dahil mahal mo yung laruan, kundi dahil ayaw mo ng pakiramdam na may nawala sa'yo. Ganyan din ang nangyayari sa mga relasyon. Kapag hindi ka na naghabol, kapag hindi ka na nagme-message ng kumusta, kapag hindi ka na available twenty-four seven, kapag hindi mo na sila inuuna kahit huli ka sa priority nila, biglang gumigising ang isang parte ng utak nila. Sandali, ba't parang nagbabago siya? Hindi ba dapat ako pa rin ang sentro ng attention niya? May iba ba? Ayaw na ba niya sa akin? At heto ang twist na masakit pero totoo, hindi ikaw ang agad nilang hahanapin. Yung kapangyarihang dati nilang hawak sa'yo, hinahanap nila yung certainty ng presence mo, yung comfort na ikaw ang laging unang gumagalaw, yung validation na kahit anong gawin nila, ikaw pa rin ang mauna. Kaya minsan babalik sila. Minsan bigla silang sweet, bigla silang attentive, bigla silang interesado. Pero tandaan mo, Hindi lahat ng pagbabalik ay pagmamahal. Minsan, instinct lang para hindi nila maramdaman ang pagkawala. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nabubuo sa takot. Hindi ito nagsisimula kapag may nawala. Hindi ito ina-activate ng panic. Ang tunay na pagmamahal, steady kahit wala kang kailangang patunayan. Matatag kahit hindi ka naghahabol. At buo kahit hindi mo kailangang lumuhod para mapansin, kaya huwag kang matuwa agad kapag bumalik sila. Huwag kang agad kiligin. Huwag kang agad magbukas ng pintuan. Hindi laging ikaw ang hinahanap nila. Minsan, hinahanap lang nila yung dating version mo. Yung version na laging nagbibigay. Yung version na laging sumasalo. Yung version na nakadepende sila. Pero tanungin mo ang sarili mo. Yan ba ang gusto mong ibalik? Yan ba ang deserve mong maging? Isang taong minamahal hindi dahil ikaw ay ikaw, kundi dahil madali kang kontrolin? Kung hindi, hayaan mong ang distansya mo ang magturo sa kanila ng respeto na hindi nila natutunan habang nandyan ka. Number six, the moment you pull back is the moment you see the truth. Kung gusto mong malaman ang tunay na intensyon ng isang tao, kung gusto mong malaman kung mahal ka ba nila o mahal lang nila ang atensyon mo, may isang stoic experiment na hindi nabibigo. Alisin mo ang sarili mo. Pansamantala, tahimik, walang drama, walang paliwanag, at tingnan mo kung ano ang mangyayari. Kung tumigil ka sa kakahabol at hindi pa rin sila gumalaw, iyon ang sagot. Kung huminto ka sa effort at parang wala lang sa kanila, iyon ang sagot. Kung hindi ka nagparamdam at hindi ka nila hinanap, iyon ang sagot. Hindi kailangan ng confrontation. Hindi kailangan ng away. Hindi kailangan ng explanation. Dahil minsan, ang pinakamatinding katotohanan ay lumalabas kapag wala ka. Sa katahimikan, nakikita mo kung sino ang tunay na may pakialam at sino ang komportable lang sa access sa'yo. Sabi ni Bonhoeffer, "The absence of the righteous exposes the intentions of the wicked." Sa mas simpleng salita, kapag wala ka, nahuhubaran ang motibo nila. At oo, ang katotohanang makikita mo ay hindi palaging maganda, hindi palaging nagbibigay pag-asa, hindi palaging nagpapagaan sa puso. Minsan, ang katahimikan mo ang magpapakita ng pinakanakakasakit na sagot. Hindi ka naman talaga nila pinili. Nasanay lang sila na nandyan ka. Pero huwag kang matakot sa sakit na yan. Dahil sa likod niyan may regalo. Kalayaan, kalayaan mula sa ilusyon, kalayaan mula sa paghahabol, kalayaan mula sa pagpapakababa, kalayaan mula sa pagpilit sa sarili sa buhay ng taong hindi naman nagbibigay ng puwang. At sa sandaling makita mo ang katotohanan, doon ka magsisimulang lumakad, hindi palayo sa kanila, kundi pabalik sa sarili mo. Number seven. The power of becoming unreachable. May sinulat si Bonhoeffer habang nakakulong siya. Sometimes the presence of a person is not needed for them to influence you.
Their absence is enough. Isipin mo yan. Sa isang selda na malamig, tahimik at walang kasiguraduhan, napansin niya ang kakaibang kapangyarihan ng mga taong wala na sa buhay niya, yung tahimik nilang impluensya, yung bigat na iniiwan sa utak kahit wala naman sila. At kung iisipin mo, ganito rin ang mga taong minsan mong minahal, minsan mong pinagbigyan, minsan mong pinili kahit mali. Minsan ang taong wala na, mas malakas pa ang kapit kaysa sa taong nasa harapan mo. Pero dumating ka sa puntong napagod ka na, napagod sa pag-aayos ng sirang bagay, napagod sa paghabol sa kapayapaan na dapat hindi naman hinahabol, napagod sa paghabang nagpapaliwanag sa mga ayaw talagang umintindi. Kaya nagsimula kang lumayo, hindi biglaan, hindi dramatiko, hindi para saktan sila. Pero dahil narinig mo na yung sarili mong matagal nang sumisigaw, narinig mo na ang katahimikan na ilang beses mo nang tinitrace pero tinatakbuhan. At unti-unti, naging unreachable ka. Pero hindi ito tulad ng ginagawa ng iba. Hindi ka naglalaro ng hard to get. Hindi ka nagyayabang, hindi ka nagmamanipula. Hindi. Ang ginagawa mo ay mas malalim. Pinoprotektahan mo ang kaluluwa mo kapag pinili mong hindi maging accessible sa lahat. Unti-unting lumilinaw kung sino ang tunay na may malasakit. Makikita mo kung sino ang mag-a-adjust, sino ang magpapakita, sino ang magsisikap na maabot ka. At mas mahalaga, makikilala mo kung sino ang kayang mawala. At wala ka palang dapat ikalungkot kapag hindi ka na available sa lahat, kapag hindi ka nasagot agad sa bawat tawag, kapag hindi ka na nagtatapon ng lakas sa mga taong hindi marunong magpasalamat, may kakaibang kapayapaan na dumarating. Yun ang kapayapaang hindi mo nahanap sa gulo, hindi mo nakuha sa paghabol, hindi mo nabuo sa paulit-ulit na pag-aabot. Sa mga ayaw naman talagang abutin ka, ang tawag doon, pagbabalik sa sarili. At iyon ang tunay na dahilan kung bakit ang pagiging unreachable ay isang anyo ng kalayaan. Number eight. If you truly matter, you don't need to chase. Tandaan mo ito. Ang bagay na mahalaga, hindi mo kailangang habulin. At ang taong para sa'yo, hindi mo kailangang panghawakan ng mahigpit para lang hindi mawala. Maraming tao ang nagmimistulang bilanggo ng sariling emosyon dahil napaniwala sila na ang pagmamahal ay paligsahan, na ang connection ay dapat pinipilit, na kapag hindi nila hinabol mawawala. Pero ang hindi nila napapansin, kapag hinahabol mo ang hindi naman tumatakbo papunta sa iyo, ikaw ang humihinto sa sarili mong buhay. Napansin mo to siguro. Kapag may taong mahal mo pero hindi ka pinapahalagahan, gumagawa ka ng excuse para sa kanila.
Busy lang sila. Siguro may pinagdadaanan. O baka ako ang mali. Pero may isang malupit na katotohanan. Ang taong para sa'yo hindi mo kailangang i-justify. Lumalapit sila nang hindi mo hinihila. Pansinin mo ang pattern. Kapag hindi mo na sila kinokontrol, kapag hindi mo na pinipilit, kapag hindi mo na ipinaglalaban ang laban na ikaw lang ang sumisipang, may dalawang nangyayari. Yung hindi para sa'yo, tuluyang mawawala at marirealize mo, buti na lang. Yung para sa'yo, lalapit. Hindi dahil sa guilt, hindi dahil sa competition, hindi dahil natakot silang mawala ka, kundi dahil tunay nila itong gusto. Kahit si Plato sa Laws Galaut sinabi niya, "What is forced cannot last." At may katotohanan yon sa relasyon, pagkakaibigan at maging sa sarili mo. Kapag pinipilit mo ang tao, mas lalo silang lumalayo. Pero kapag pinapahalagahan mo ang sarili mo, kapag pinipili mo ang katahimikan kaysa drama, kapag pinipili mo ang dignidad kaysa validation, bigla mong mapapansin na hindi pala ikaw ang kulang, sila ang hindi handa. At ang taong handa, hindi mo kailangang habulin. Sila mismo ang gugustong sabayan ka, hindi dahil kailangan ka nila, kundi dahil pinahahalagahan nila ang presensya mo. Sa huli, tandaan mo ang isang bagay. Kung may halaga ka, hindi mo kailangang maging maingay, hindi mo kailangang manghingi, hindi mo kailangang mag-escalate. Dahil ang presensya ng taong totoo, hindi nakukuha sa habol, nakukuha sa katotohanan. At ang katotohanan ay laging kusang lumalapit. Sa huli, ang tunay na layunin ng paglayo ay hindi para mawala ka sa buhay nila, pero para bumalik ka sa sarili mo. Kasi matagal mo nang iniwan ang sarili mo habang hinahabol mo ang hindi ka naman kailanman sinalubong. At ngayong tumigil ka, ngayong natahimik ka, ang ngayong naglakad ka ng hindi lumilingon, may isang bagay kang makikita. Ang mga taong hindi mo na kailangang habulin ay yung mga taong darating kapag hindi ka na nagsusumikap habulin sila. At ang tao na matagal mo nang hinahanap ay ikaw pala. Kung may bahagi sa video na tumama sa'yo, kung may linyang parang sumundot sa konsensya mo, o nagbigay linaw sa matagal mo nang kinikimkim, huwag mong hayaang dito lang matapos, dahil kung may natutunan ka ngayon, ibig sabihin, handa ka nang lumakad papunta sa panibagong bersyon ng sarili mo. Yung bersyong hindi naghahabol, hindi nagmamakaawa, hindi nagbababang loob, para lang manatili ang mga hindi naman talaga para sa kanya. Kung gusto mo pa ng mga ganitong malalim na usaping pilosopikal, mga aral ng Stoicism, mga tanong na kayang yayanigin ang loob mo, i-like mo ang video, mag-comment ka ng pinakatumama sa'yo, at isubscribe mo ang channel. Hindi dahil kailangan ko, kundi dahil kailangan mo ng mga paalala na may mas matatag, mas payapa, at mas malayang bersyon ng sarili mo na naghihintay lang malaman mo na kaya mo pala itong marating. At tandaan mo, ang pag-click mo ng subscribe ngayon ay hindi para sa akin, para yun sa future mo. Kaya kung handa ka nang lumayo sa gulong, hindi na dapat pinapaikot. Handa ka nang tumayo sa gitna ng katahimikan na ikaw mismo ang pumili, i-hit mo na yan. Magkita tayo sa susunod na video.